Tinukoy naman ng isang mambabatas ang ilang hamon na kinakaharap ng sektor ng edukasyon kasabay ng paglalatag ng ilang progreso sa sektor. Si Sofia Potenciano, una sa balita.
Nanawagan si Committee on Higher and Technical Education Chairperson at Tingog Party-list Representative Jude Acidre sa mga lider ng sektor ng edukasyon na patuloy na isulong ang mga reforma at harapin ang matagal ng suliranin ng sektor. Sa ginanap na twenty twenty-five Philippine Education Congress, nagsama-sama ang mga lider ng DepDev, DepEd, CHED, TESDA at EDCOM two, gayon din ang mga kinatawan mula sa mga pribadong institusyon at civil society groups. Sa kanyang talumpati, tinukoy ni Representative Acidre ang mga pangunahing hamon ng sektor na matagal nang nag-uudlot sa pag-unlad ng mga mag-aaral at guro sa bansa. Iginiit ng mambabatas na ang mga hamon sa edukasyon ay sumisimbolo ng hindi pagkapantay-pantay, kahirapan at mga historical patterns na patuloy na nakaaapekto sa mga mag-aaral sa iba't ibang panig ng bansa. Gayunman, binigyan din ni Acidre na may nakikita na ring progreso, tulad ng recalibrated basic education curriculum, mas matatag na sistema sa research at governance sa higher education, at mas malawak na industry linkages sa tech-voc sector. Bilang chairperson ng EDCOM two, tiniyak ni Acidre na ang lahat ng reforma ay dapat magkakaugnay at tumutugon sa iisa at matibay na direksyon. Sa huli, nanawagan si Acidre sa lahat ng stakeholders na magpapatuloy sa pagsulong ng reformang magpapatibay sa edukasyon at magbibigay ng makabuluhang pag-asa sa mga susunod na henerasyon. Nauuna sa mga balitang totoo at laging bago, Sofia Potenciano, AlaUnaSaBalita, Congress T V.